Ano ba talaga ang hell? Hey guys, ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang paksa na laging pumukaw ng maraming pag-usisa at, kung minsan, takot, Katolikong impyerno. Ngunit, kung tutuusin, ano nga ba ang impyerno sa pananaw ng Simbahang Katoliko? Sumisid tayo sa paksang ito at linawin ang ilang karaniwang tanong. Ang konsepto ng impyerno ay sinaunang at naroroon na sa iba't ibang kultura at relihiyon sa buong kasaysayan. Sa Kristyanismo, ang impyerno ay madalas na inilalarawan bilang isang lugar ng walang hanggang pagdurusa para sa mga makasalanan. Ang mga paglalarawan sa Biblia sa impyerno ay may kasamang mga larawan ng apoy at kadiliman. At ang mga pangitaing ito ay pinalawak ng mga teologo at pintor sa loob ng maraming siglo. Binanggit ng Biblia ang impyerno sa ilang talata, ngunit ang pagkaunawa sa kung ano talaga ito ay maaaring mag-iba. Sa Lumang Tipan, ang salitang Sheol ay ginamit upang ilarawan ang kaharian ng mga patay, isang lugar kung saan nagpunta ang lahat ng mga patay, hindi alintana kung sila ay mabuti o masama. Nasa Bagong Tipan na, si Jesus ay madalas na nagsasalita tungkol sa Gehenna, isang lugar ng huling kaparusahan para sa masasama. Sa teolohiyang Katoliko, ang impyerno ay nauunawaan bilang walang hanggang paghihiwalay sa Diyos. Inilarawan ni Saint Thomas Aquinas, isa sa mga pinakadakilang teologo ng simbahan, ang impyerno bilang bunga ng isang hindi nagsisising mortal na kasalanan. Ayon sa kanya, ang pinakamalaking pagdurusa sa impyerno ay ang pagkawala ng beatific vision. Iyon ay ang imposibilidad na makita ang Diyos ng harapan. Ang pangunahing issue sa teolohiyang Katoliko ay ang malayang pagpapasya. Binibigyan ng Diyos ang lahat ng tao ng kalayaang pumili sa pagitan ng mabuti at masama. Ang impyerno, kung gayon, ay hindi isang lugar kung saan ang Diyos ay nagpapadala ng mga tao, ngunit isang pagpili na nagreresulta mula sa isang buhay na namuhay na malayo sa Diyos at walang pagsisisi. Ang mga larawan ng apoy at pagdurusa sa impyerno ay simboliko. Kinakatawan nila ang espiritual na paghihirap ng pagiging walang hanggan na hiwalay sa Diyos. Mahalagang maunawaan na ang mga imaheng ito ay hindi dapat kunin ng literal, ngunit bilang isang paraan ng pagpapahayag ng kalubhaan at kabigatan ng pagtalikod sa Diyos. Bagamat ang impyerno ay isang katotohanan sa doktrinang Katoliko, binibigyang diin din ng simbahan ang walang hanggang awa ng Diyos. Ito ay pinaniniwalaan na ang Diyos ay nag-aalok ng hindi mabilang na mga pagkakataon para sa pagbabago at pagsisisi sa buong buhay. Tanging ang mga mulat at tiyak na tumatanggi sa pag-ibig ng Diyos ay napupunta sa impyerno. Ang purgatorio ay isa pang mahalagang konsepto sa teolohiyang Katoliko. Ito ay pansamantalang kalagayan ng paglilinis para sa mga namatay na sa pakikipagkaibigan sa Diyos, ngunit kailangan pa ring linisin ang kanilang mga kasalanan.
Hindi tulad ng impyerno, ang purgatorio ay isang lugar ng pag-asa, kung saan ang mga kaluluwa ay naghahanda para sa beatific vision. Ayon sa doktrinang Katoliko, ang pamumuhay ng naaayon sa mga turo ni Hesukristo ang paraan para makaiwas sa impyerno. Kabilang dito ang pagmamahal sa Diyos ng higit sa lahat at pagmamahal sa iyong kapwa gaya ng iyong sarili, taos-pusong pagsisisi sa mga kasalanan, at paghahanap ng mga sakramento ng simbahan. Ang impyerno ay isang komplikado at madalas na nakakatakot na paksa. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pag-unawa sa impyerno bilang resulta ng malayang pagpapasya at pagpili na mamuhay ng hiwalay sa Diyos, makikita natin ang kahalagahan ng pagtataguyod ng isang buhay, ng pag-ibig at pagsisisi. Ang pangunahing mensahe ng Kristyanismo ay pag-asa, awa, at kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kaya ano ba talaga ang Catholic Hell? Ito ay ang malay na pagpili na tumalikod sa Diyos at sa Kanyang pag-ibig, na nagreresulta sa walang hanggang paghihiwalay. Ngunit, sa walang hanggang awa ng Diyos, lahat ay may pagkakataong magsisi at maghanap ng kaligtasan. Umaasa ako na nilinaw ng video na ito ang ilang mga pagdududa at nakatulong sa iyong mas maunawaan ang komplikadong konseptong ito. Sa susunod na. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa channel para sa higit pang nilalamang tulad nito. Iwanan ang iyong komento na may mga mungkahi para sa mga bagong paksa at ang iyong mga opinyon sa kung ano ang tinalakay natin ngayon. Hanggang mamaya.